Mga Paps, magandang hapon. Bali, gusto ko lang, ito, i-shoutout si Paps Miat Parsa. Sabi niya kasi, Paps, ask lang bakit karamihan gusto nila maliit ang gulong sa H D three? Para ba mas matulin or astig tingnan? Kasi para sa akin, kung sa matulin, alam ko matulin na ang Kawasaki, depende sa nagmamaneho. Pero ang sarap tignan sa H D three, yung urig na size ng gulong niya. Ah, uh, ayun. Pinaka, I think mahirap na question din tong tanong mo, Paps, kasi unang-una, um, ang preference kasi natin iba-iba. Iba-iba, lalo na yung mga karakter natin ng mga tao. Siyempre, hindi naman pare-parehas. Minsan may gusto na parang racing type, meron may gusto na stock look, meron may gusto na street bike, merong iba Malaysian concept, Thai concept, yung, yun yung maninipis. Yung question man na nato, ito yung siguro masasabi ko, may pagkakaiba kasi tayo ng ano eh, ng personality or preferences sa motor. Kumbaga, kanya-kanyang trip. Kung ano yung trip mo na gusto mo, siguro yun yung para sa'yo. Kasi ako naman, aminado, dati rin, uh, manipis din yung gulong neto. Naka low profile yan na gulong, kung alam niyo yung sixty by seventy, mga ganon. As in, sobrang nipis lang talaga niya. So, medyo nagsawa ako, pinalitan ko ng stock. Kasi unang-una, gusto ko siyang, ah, sorry, gusto ko siyang <laughs> ibiyahe sa yung medyo malalayo, madalas sa Metro Manila, madalas sa mga ibang lugar. So, kung ganun kasi yung gulong mo, yung manipis na low profile, ano siya, medyo hindi siya ganun ka-safe, lalong-lalo na sa mga lubak. Kasi unang-una, yun, magkakaroon ng ano yung rims mo, yung bangas or bengkong, lalo na pag nalubak ka ng hindi mo alam. So, yun yung disadvantage ng maninipis para sa akin. Kaya, kaya ko naman siya binalik sa, sa stock. Dahil gusto ko siyang para ma-preserve yung stock look niya, ganun. At kaya ko siya unti-unting binalik sa ganyan, sa stock. Kaya ko rin siya nilagyan ng uh, box at mga ibang accessories para yung lahat ng kailangan ko, lahat ng gusto ko sa motor na alam kong magagamit ko or mas safe ako, yun, binalik ko siya. Kaya yung question mo na yan, Paps, siguro Mahirap yan kasi iba-iba naman tayo ng preferences nga sa motor. So kung ano yung inulit ko, kung ano yung trip nyo na lang, doon na lang tayo. Para at least uh, kung saan tayo masaya, doon pa rin natin i- ibuhos yung ano natin, yung hilig, yung passion natin. Kung masaya ka sa maninipis na gulong or sa mga racing type, sa street bike, sa mga Thai concept, eh, nasa iyo na yun. Basta masaya tayo na may motor tayo, masaya tayo na ginagamit natin kahit ano pa yung concept or setup na gusto natin. Kasi at the end of the day naman, ang mahalaga, meron pa rin tayong two-stroke na nagagamit. Lalo na pagka, alam mo yun, dumaan ka, tapos maririnig mo yung two-stroke, syempre, mapapalingon ka talaga eh. <laughs> Pero ako, pa- aminado ako mga paps, pag may dumaan talagang two-stroke, talagang napapalingon ako. At ang una kong tinitingnan ay kung anong motor yung dumaan na two-stroke. So, alam mo naman pagka may dumaan two-stroke, syempre, alam mo na agad yung tunog ng two-stroke eh. Yun, napapalingon ako at tinitingnan ko agad kung anong two-stroke na dumaan. Kaya pag may dumaan, kinakabayan ko agad. <laughs> Dahil, syempre, nakaka-appreciate tayo ng kapwa natin na two-stroke na rider. Kaya maraming maraming salamat mga paps sa lahat na sumusuporta sa two-stroke. Kaya ingat tayo lagi and God bless. Thank you.